Hi guys, sa kaya ko airplane. Nilipad na. Nilipad <laughs> ka na. Hindi, sabihin mo muna. Galawin mo na. Tapos <laughs> sa'yo <laughs> ulit. Nasa Nipal. Nipal, <laughs> mga kaibigan. na tayo. Sige, okay, Start engine na. Start engine. Ah, wow, guys, lipad na tayo. <laughs> Tagal? Pag-ilaw kaya dyan. No, ngayon na, guys. Lilipad na. padah ik nak petik pun susah ni kita main jungkok ah mu eh lele pad tu lang tu <laughs> Ayan na, Ayala, na. Ayan, ala, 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 ala. Ala, aya, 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 aya. Sige po tatay. Ayaw tumingin sa labas. Anong ginagawa niyan? Tagal lumipad. Nagkikiramdam. Guys, ayan na, lilipad na. After 10 minutes of waiting... i こう。<laughs> 横 heh <laughs>